So ma'am, sa tingin po ninyo, ga-, ah, ano nga po yung kahalagahan ng kasaysayan at ng paggamit ng wikang Filipino sa pagtuturo ng kasaysayan sa ngayon?
Mahalagang mahalaga ang paggamit ng wikang Pilipino dahil para maintindihan ng lahat, hindi lang ng mga kabataan, pati yung masa. Maintindihan ang masa kung paano ang pagmamahal sa bayan. Ba, mamahalin nila ang bayan kung kilala nila ito. At malalaman nila, mamahalin nila ang bayan kung nalalaman nilang karapat-dapat palang mahalin ito at meron silang maipagmamalaki. At yan ay matututuhan lang nila sa pamamagitan ng sariling wika nila.
Mm-mm.
Malungkot, Jonathan, pero Pilipino may be a start. Maaring mag-umpisa tayo sa Pilipino. Pero kailangan mga may sariling wika, magsikap rin na ituro sa sariling wika. Kasi hindi mo mapipigilan ang masa, yun din ang gusto, ang naiintindihan eh.
Intindihan nila. Kumbaga kung
Eh kami nga, ang P H A, challenge nga na sa Cebu eh.
Mm-mm.
O, eh kayo, naintindihan niyo ang Pilipino, eh kami hindi. Di mag, sige, mag-lecture kayo sa Cebuano.
May ganun.
O paano?
Mm-mm. May ganun din.
Eh, eh sabi ko naman, eh kayo naman ang mag-lecture sa amin sa Cebuano, hindi naman nila alam may lecture. O, paano?
<laughs> Mm-mm.
O di, compromise, English.
Ah,
Tapos isalin nila sa kanilang
sa kanilang wika. Ayun, pag sa mga pag sa mga ano po siguro, kagaya mga seminar
mapalaganap ang Pilipino, laganap rin ang kasaysayan. Palagay ko dapat yun ang tuntunin na gawin ng Commission on Languages ng ating uh, pamahalaan. Palaganapin ang Pilipino sa pamamagitan ng pagtuturo ng kasaysayan.
sa wikang Filipino.
Palaganapin ang kaalaman ng kasaysayan sa pamamagitan ng paggamit sa Pilipino. Ganon siguro dapat.
Tama. Tama po. At sa gayon, matututunan talaga ng bayan yung kasaysayan natin.
Oo.
Kasi marami nga tayong pananaliksik, pero halimbawa kung nakasulat sa Ingles at hindi naman naunawaan ng marami at ng Kastila pa, yun.
Oo, huwag mong kalimutan, Kastila. Ano pa?
Kaya ang daan talaga, yun.
Latin pa.
Kaya ang daan po talaga ay, isa sa mga daan ngayon ay para malaman yung kasaysayan ay sa wikang Filipino.
Mm.
Tapos ma'am, ano po masasabi, mabibigyan ninyong hamon sa mga guro? Halimbawa, kung ako po ay guro ng kasaysayan, ano po ang batang guro ng kasaysayan, ano po ang ano, masasabi ninyo sa akin?
Well, going to research and using the medium of your, your, your uh, the common medium of instruction of English. If you know Spanish, so much better. Go to the original document, translate it into Filipino. And after translating it into Filipino, if you want to go further to translate it into your own I will not say dialect because the, Iloca- the Ilocanos and the Cebuanos will not accept that they are dialects, they are also languages.
True.
Uh. Kaya, but first things first, write, translate in Filipino. Then from there, marami nang magagawa. Kasi kung walang document, walang pag-aaralan, ay paano magtuturo yung pobreng teacher na marunong ng Pilipino?
Opo. Sige, ma'am.
O,
Ah, ah, ito po. So, nab- nalala ko nabanggit niyo dati sa isang seminar na na ang, ang lakas po ng tindig ninyo noon, ma'am, ng statement ninyo. Sabi ninyo na may, may bigay kayong statement na parang failure ng mga history teacher kung bakit ganito ang lipunan natin ngayon.
totoo. Totoo yan eh. Failure ng Filipino teacher, ng, ang teacher ng kasaysayan ng Pilipino, kung bakit tayo ngayon ganito, dahil hindi alam ng ating bayan ang tunay na kadakilaan ng kanilang kasaysayan.
So sa tingin niyo, ma'am, ano pa ano ano po yung mga dapat um, sa pagtuturo ng kasaysayan, di ba marami, ma'am, di ba? Pero sa tingin niyo, ano yung dapat na ano, um, bigyang tuon o bigyang pansin sa pagtuturo ng kasaysayan? Kasi minsan po yung mismong pagtuturo din, problemado din po, di ba? Sa tingin niyo, ma'am, ano kayang mas, mas, nakikita ninyo na kailangang pagtuunan?
Eh, sasabihin ko sana, bigyan ng puwang ang pre-Spanish history, eh, eh saan naman kukuha ng basic, uh,
Unless may mga bagong research.
oo, mga bagong research. Eh, oo nga. May bagong research according to archaeology. Ano, ilang guro ang may access noon? Ilang eskwela ang merong aklat noon? Yun ang hirap eh. Hindi laganap ang paggamit ng wika.
Ah,
Hindi laganap ang pananaliksik na makarating sa kamay ng mga guro.
guro. So, sa, sa, kung kayo man pala sa tingin ninyo, dapat palakasin yung kaalaman natin sa bago dumating ang mga Kastila.
Oo, dapat sana. Pero ano, walang, wala pang, it is, it's like a shot in the air.
Kung mahi- mahirap.
Suntok sa buwan kung sabihin ng mga kabataan dahil wala nga eh, wala, eh, challenge na nga ako ng mga guro namin eh. Wag na lang lumayo eh. Sa Saint Mary's College, eh, tinanong sa akin saan sila kukuha ng materyales na ituturo eh. Talaga namang napanganga, napa, hindi ko rin malaman na, ay, pumunta ako sa library namin para tingnan, eh, eh, hindi ko na mag, yung librarian namin, hindi rin niya, wala nga naman siyang access eh. Lahat ng nakikita niyang nasa listahan eh, yung mga dating mga studies.
Mm-hmm.
Oh, yun ang diferensya. Yung mga bagong aklat ba nakakarating sa lahat?
Opo.
Oh.
Sige, ma'am.
Tsaka yung, ang isa, ang isa pang tanong niyan, validity. Meron ba nag-evaluate ng ating mga researches?
Naku, naalala ko yan. Naalala ko nung nandoon ako last time sa Surigao. Naku, ang Surigao pala, it's a very rich place for history, pre-Spanish history. Nandoon pala, maaaring nandoon daw ang seat of civilization. Ang ano sabi nung iba, marami daw foreigner na nagpupunta na doon sa ano, meron daw doon na nawawalang tao na dating seaport pala. Research pa lang yan, hindi pa ano. Pero marami na pala nagpupunta ng foreigner, nagre-research.
So, so ma'am, ano pong ano po, kumbaga nakikita ninyo yung um, paraan ng pagtuturo ng panan ng kasaysayan noon, ng pananaliksik ngayon, at na ngayon. Kung ikukumpara po ninyo yung noon at ngayon, ma'am, ano po yung nakikita
Malaki ang ano, malaki na ang hakbang natin na nagagawa. Marami na rin saliksik na nangyayari. Na nanda, meron na rin tayong mga bagong materials na rito. Kaya nga lang, accessibility. Kailangan ilagay sa kamay ng guro yung mga yan.
makarating sa kamay ng guro?
Makarating sa kanila yan.
Opo. Ah, sige.
Hindi naman tayo stagnant. Hindi ko naman sinasabing walang progress. Malaki na rin ang progress. Kaya nga lang, lalo na yung mag, mag, magtataka ka yung mga nanggagaling abroad, yung pang maraming <laughs> researches eh, kung minsan eh. Dahil nakikita nila sa foreign libraries.
Okay. So,
Kaya lang, it has to be placed on accessibility sa masa.
ma'am, sa tingin po ninyo, ano po yung ano na lang, pinaka dapat katangian ng isang historiador para po sa inyo, ma'am, bilang Executive Director ng Philippine Historical Association?
Wa- wa- walang makakapantay sa kanyang katapatang pagmamahal sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung mahal niya ito, ituturo ito niya ng tama. Gagastahin niya yung konting pera niya para bumili ng mga aklat <laughs> na merong matututuhan siya tungkol sa ating kasaysayan. Gagasta siya ng konting pera para makapanaliksik siya sa ibang lugar. Pera ang kailangan niyan eh. Magsusumikap siyang kumita para meron siyang magasta sa pananaliksik at pagtuturo. Katapatan sa pagmamahal sa kasaysayan ng ating bayan. Yun ang number one. Pagka wala yun, mahirap.
Maraming salamat.